Faith. Napaka-imposibleng malugod ang Diyos sa sino mang lumalapit sa Kanya na hindi nananalig. Napakahirap. So, kailangan nananalig ang tao sa Kanya. Okay? Sabihin nyo nga po, pananampalataya.
Pananampalataya.
Kailangan lumalago yung ating pananampalataya. Paano ba natin malalaman na tayo po'y lumalago? No? Una, isa sa mga pamamaraan para malaman mo na ikaw ay lumalago, na itatama mo yung mali.
Amen.
Okay? Na itatama mo yung mali sa grasya ng Panginoon.
Amen.
Kasi kung tayo lang, mahirap itama ang mali.
Amen.
Kung tayo lang, ha, bakit ka mo?
Amen.
Minsan, o mas madalas kaysa minsan, mas maraming pagkakataon na gusto natin baguhin ang anak natin, asawa natin, mga mahal natin sa buhay.
Oo nga.
Sa totoo lang, hindi mangyayari yun eh. Ha?
Amen.
Dahil hindi mo kayang baguhin ang tao. Dahil ang nagbabago ng tao, Diyos.
Amen.
Eh, sarili nga natin, hindi natin mabago, sila pa kaya babaguhin natin.
Correct.
Diba?
Correct. <laughs>
Kaya, kung meron man, meron mang posibilidad na sila ay mabago, yun ay sa pamamagitan ng biyaya at tulong ng Diyos sa bawat isa sa atin.
Amen.
Kaya nga, sabi ko sa inyo, para malaman mo na ikaw ay lumalago sa pananampalataya, dapat na itatama mo yung mali sa biyaya ng Diyos. Okay? Halimbawa, kadalasan kapag tayo ay dumadalo ng gawain ng Panginoon, hindi natin alam kung ano yung layunin natin. Okay?
Ito.
Kaya nga merong isang manunulat, ang pangalan niya ay si Rick Warren. Ang sinulat niyang aklat na nag-blockbuster po yung ano, purchase niya ng pagbili, yung title ng aklat ay The Purpose of Driven Life. Yung layunin ng ating pong mga buhay, dapat alam natin. Ano ba, ano ba ang purpose? Bakit tayo nag, nabubuhay? No? Bakit ba tayo nag-i-exist? So, mga bagay yan na dapat natin maintindihan. No? Halimbawa, dumadalo tayo ng gawain ng Panginoon. Ang tanong, ano ang layunin ng bawat isa pag dumadalo ng gawain? Ano ba dapat? Bakit tayo dumadalo? Ha? Diba? Para makarinig, ano pa?
Salita ng Diyos.
Kapatawaran? Humingi ng? Humingi ng kapatawaran, ano pa?
Bigyan ng bigyan ng tatag at tibay na pananampalataya.
Hingi ng pangangailangan, ano pa? Okay. Okay. Yung mga alagad, ang hiningi nila sa Panginoon, alam niyo kung ano? Dagdagan ang kanilang pananampalataya. Pero alam niyo ba, kapag lalapit tayo sa Diyos, ang basic sa Biblia, kaya ang tao lumalapit sa Diyos, walang iba kundi para sumamba.
Pananampalataya.
Ulitin ko ah. Bakit tayo lumalapit sa Diyos? Lumalapit tayo para yan.
Sumamba.
Tandaan yan. Kasi maraming lumalapit sa Diyos, maraming dumadalo sa gawain ng Panginoon, hindi nila alam kung ano ang kanilang dahilan.
Purpose.
Kaya ang nagiging dahilan na lang, kaya sila lumalapit, kasi meron silang pangangailangan.
Pangailangan.
Okay? Meron silang hihingiin. So dapat hindi tayo motivated ng paghingi, kundi motivated tayo ng pagsamba.
Samba.
Sabihin mo ulit, pagsamba.
Pagsamba.
Brother Bong, bakit mahalaga ang pagsamba? Ganito po yan. Sa bayan ng Diyos, o sa Israel, o sa Middle Eastern country, pagka i-observe mo sila, meron silang kasabihan sa Biblia, kapag wala daw pagsamba, walang ulan. Ulitin ko ah.
Amen.
Sa kanila, meron silang pamantayan na kung walang pagsamba, walang ulan. No worship, no rain.
No raining.
Kaya ang sabi ni Brother Dennis kahapon sa assembly, when worship comes up, blessing comes down. Anong ibig sabihin, mga kapatid? Sa bayan ng Diyos o sa Israel, sa Middle Eastern country, napakahalaga ng ulan. Okay? Architecturally speaking, ang bansang Pilipinas, yung mga bahay natin, obserbahan ninyo, tulisan. Anong ibig sabihin tulisan? Naka-inverted na na cone, no? Na up, up, apa. O kaya parang pyramid. Tingnan niyo yung mga bubong natin.
Oo. <laughs>
Tulis, di ba? Architecturally speaking, bakit tulis ang mga bubong natin? Kasi laging umuulan.
Umuulan.
Okay? Malinaw ba yun?
Amen.
Laging umuulan. Kaya yung disenyo ng bubong natin, patulis. Para pagbagsak ng ulan, diretso sa lupa.
Amen.
Malinaw po ba?
Amen.
So yan ang architectural design ng ating mga bubong. Kasi kahit hindi tag-ulan sa bansa natin, umuulan.
Amen.
Hindi tag-ulan ha?
Opo.
Napaka-unpredictable na uulan, pero umuulan. Yan ang bansa natin. Pero pag pumunta ka sa Middle Eastern country, galing ako doon, labing tatlong taon ako doon eh. Bihira lang umulan. Minsan lang sa isang taon, isa o dalawang beses lang umuulan. Anong ibig sabihin? Kaya pag ulan sa kanila, ang tingin nila sa ulan, pagpapala. Kaya yung mga bubong nila doon, may panalo. No? May salo, flat.
Flat.
Tapos mayroon pang salo. Hindi kagaya ng bubong natin, patapon. Yung sa kanila, pasalo.
Amen.